Hello mga guys, ayan, dito tayo ngayon sa maraming puno ng mga nara. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Dito tayo. Ayan. Makulimlim ang panahon guys. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dyan, oh. Ayan. Kumusta na kayo guys? Ako andito sa may kakahuyan ng mga nara. Ayan o. Oh, ha? Dito tayo sa mayayamang lugar, mga kaibigan. Ayan. Ayan. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ayan o. Ayan, ang daming ibon guys. Ayan. Dumadapo sa nara. Ayan. Ala. Ala eh. Kalinis din eh. Ayan. Ikot lang, ikot-ikot. Ayan po yung mapagmasdan yung mga lumilipad guys. Ewan ko anong pangalan yan. Maliliit na ibon. Ayan. Ayan. And then, tagal, kay tagal ng kay tagal. Ikot tayo dito, walang magawa. Ayan, ikot-ikot lang. Ikot-ikot, ala. Na, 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 walang magawa. Ayan, sige. Birahan mo, birahan mo. Ang tagal naman, pumitik ang oras. Ayan, sige na, dito ko na lang tatapusin, mga kaibigan. Bye-bye na. Hello, guys. Ayan na. Bye-bye. Goodbye. Goodbye.